Ayan, welcome, welcome dito sa Diwata Pasay. Ayan pala yung bagong tent ni Diwata, oh. Galing pala sa ano to? PJ Flex Linoleum. Ang laki ng tent na to. Ito yung nakatulong din nung Bagyo Carina. Ayan. Ano yan? Ay, PJ. Ayan, ang laki pala ng tent na to, oh.
Pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko. Kahit ikaw ay
Hi, sir. Shout out.
masaktan ako, asahan na di
Vlogger pala si ate, no?
Sarap po, sir.
Masarap.
Sarap po yung pares.
Sarap.
ko'y alay
Approve po, approve. Ayan, kinakain nila, sir, oh.
Kung kaya giliw
Saan namin makikita yun, te? Baka di pa po.
Naic, sa Naic. Naic.
Di naman po. Sa ano lang.
Ah, Naic.
Imus.
Yan. Shout out kina sir, oh.
Shout out, ate. Ano po? Uy, ano ka?
Lamang sa buhay ko ang isang katulad
Kita tayo interview eh. Pre, bati mo, happy birthday. Happy birthday.
Hello, birthday.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Nabati ka na.
Kaya kami kumain dito, te, para pabati kay Diwata, birthday niya.
Oo, wala, hindi lalabas eh.
Ah, lumabas po kanina.
Lilipas din yan.
Ngayon, ngayong araw mismo, birthday mo, sir.
Ah.
Ah. Libre mo yan, sir. Libre. Libre mo. Ah, hindi. <laughs> Ah, ito.
Bayad to.
Ayan. Shout out sa inyo, sir, ha.
Dapat mong malaman
Hi, trending. <laughs> Trending yan, oh, sa FB. <laughs> Ayan, live na live tayo dito kay Diwata Pasay.
Ayan po yung mga taga DPWH na naglilinis, no, sa tapat ni Diwata. Oh. Naayos nila yung garden sa tapat.
Hindi ako nangako sa'yo, ganun pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwan, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Hindi mahirap, lagi mong tandaan. Kaibigan mo ko, kailan pa man. Wala namang nagbabago sa pagtingin sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay.
Sexy ka ngayon ah. Si Fiona. Si Fiona. Ika dito, Fiona.
Hello guys, sumahod na si Lily Barro kahapon.
<laughs> Ano masasabi mo na may parating na naman daw na bagyo?
Diyos ko naman, wala tayong magagawa dyan sa pagdating ng bagyo dahil weather yan. Kasama na yan dito sa mundong ginagalawan. Kaya dapat, mga kapatid, mga supporters ni Lily Barro, maging masinop tayo sa lahat ng kalat sa ating paligid nang sa ganun makatulong tayo sa pagbarado ng mga kanal, ganyan, ng mga basura. Kasi isa lang po ang masasabi ko, always remember this guys, na ang kalikasan kayang mabuhay kahit wala ang tao, pero ang tao hindi kayang mabuhay pag wala ang kalikasan. Thank you.
Sexy mo ngayon, ah.
You give me your arms
May accent, ah.
Punta ka dito. Alam mo yung presyo niya, eh. Magkano na yun. Nasa akin ang ATM.
Saan ko si Fiona?
I hear a whisper in my ear. Oh.
Saka Pacquiao.
And then I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to light it up, my Lord. Ayoko na sa'yo, ako'y niloloko mo. Mahal na mahal pa naman kita, pero ako'y niloko mo. Nasasaktan ako sa lahat ng ginagawa mo. Ayoko nang umibig sa'yo, suko na ako sa pagmamahal mo.
Ihaw muna, ihaw.
You face the thunder when the sunshine turns to rain.
Ganon.
You treat me like a rose. You give me room to grow. You shine the light on love on me and give me air so I can breathe. You open doors that close in a world where anything goes. You give me star within this bed.
Huwag muna. Sa radyo, may nakaiwan dito na kapote, sino nakadampot? Kapote, kapote.
Sa lahat po ng Sarah G, yun daw po ang nakuha ng kapote.
Kapote. Sir Richard.